Saan kita yung
Mawel, oh. Tingin ka sa camera, Mawel. <laughs> Oh guys, punta kaming Gießen. Titingin kami ng ano guys, kitchen namin dun. Ang kitchen kasi dito, ano, bibilin mo yun tapos i-assemble nila. Eh, bibili kami bagong kitchen. Kaya tingnan natin guys, samahan nyo kaming bumili ng bagong kitchen. Tingnan natin kung ano yung maganda. Bali, anong sukat ma? fifty meter? Ah, fifty centimeter? three hundred, three hundred twenty-five centimeter yung size ng kitchen na bibili namin. Tingnan natin. Gaganda doon. Sa ano kami pupunta is sa uh, IKEA. Tapos maraming mga toys din doon. Chance na bibili kami ng mga toys. No? Right guys? Hmm? Richtig? Hmm. Mawel, oh.
Naligo ka ba, Shas?
Sipin mo na agad. Dali, tasipsipin mo na kasi uh, ano siya, tutulo siya na malakas.
Pahingi. Pahingi. Pahingi ako.
Mm. Ang lawak mo.
Oo. Ubusin ko na. Mm. Ano?
Asan yung tinapay nilagay ko dito?
Mm. Ewan ko, saan na ba?
Hindi mo dinala?
Baka dito sa kabila.
Yung chichirya, saan kayo chichirya?
Baka nandyan sa kabila. Ayun o, basura no. Kunin mo. Tapon mo.
Oh, ayan oh.
Mm. Para marunong kali ka dito.
Sarap pa nga to oh. Oh, ayan. Sarap, Mawel. Ito kami guys oh. Ano kami, punta kami ng IKEA. Bili kami kitchen.
Ilang oras ang ano? Ilang oras papuntang IKEA?
Ano? Wala na, malapit na. Ganda ng buhok ko, no? Hmm?
one hundred million
Anong bibili natin? Anong bibili natin sa'yo? iPhone?
iPad.
iPad?
Tsaka laruan, tsaka Barbie.
Wala. Sige, sige. Sa'yo, Yesha. Ha?
Teddy bear.
Ha?
Sa akin, ano, dollhouse.
Dollhouse. Asa ka iPhone fifteen? Ha? May iPhone sixteen na ba? Meron na bang sixteen? Yun na lang bibili natin, iPhone sixteen. Wala pa ba? Ah, wala pa pala guys. Eh, huwag muna tayo bumili. <laughs> Wala, wala pang iPhone sixteen.
Laruan na lang. Laruan na lang.
Ha?
Laruan.
Sige, sige, sige. Sige, ito si ano?
Ha?
Nasa likod niyo si ano, si
Ano?
si Bob Marley. Ayun oh.
Bakit mo tinulak?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Kaloka naman eh. Sige na. Oh, mukha na card. Hindi yan. Yung isa. Wala ka bang piso? Andito nga. Ayun oh, dito oh. Dito sa harap oh. Halika na. Ayan. Ano? Wala pa dyan. O di ano.
Oh, ito, oh. Entrance. May toilet ba sila rito?
Oo, meron dito.
Naiihi ako, ihi na tayo.
Eh, di doon sa ano, sa...
Close mo na ihi.
Ayun oh, bathroom oh.
Ha?
Toilet eh.
Uy, dahan-dahan kayo, baka yung butasan dito, ha?
Ayun oh, ang ganda ng baso oh. Ay, baso ba yan? <laughs> Hindi pa rin baso. Ay, ang ganda!
Ma, ihi lang ako.
Sabi ko sa'yo, magdala na tayo ng maleta eh. Gigigil ako sa'yo eh.
Tabi, tabi. Ma, hindi yan ang purpose natin yung mga yan. Huwag kang bumili ng mga kalat.
Kahit na. <laughs> Kalat ka dyan. O, doon oh, ihi. Halika na, ihi tayo. Pamilya. Pamilya.
Ha?
Kitchen lang.
Hindi, meron yan. Hindi pwedeng wala. Ayan, oh.
Ah, ito ang ano, one hundred ninety-nine? Ayun oh, Coxfield, Vista, ito yun eh.
Hmm.
one hundred ninety-nine to.
Tapos,
Ito, ito naman one seventy-nine.
eh, yung kumpleto niya, ayun na nga yun.
Oh, hiwalay, hiwalay. Hindi.
Ha?
Hindi, yung kitchen lang.
Anong kitchen dyan?
Yan, dyan kayo magbabayad.
Eh, eh, eh siya, ito.
Nakapila na si mama. Oh. Diyan tayo, mga, mga kitchen, oh, dami. Gamit pang ano, kusina. Kitchen department.
Ito tayo sa Rebe.
Sa?
Rebe.
Rob, ano?
Rebe or dun sa ano.
Meron ba?
Mawel, ano? Okay ba yan?
Apa.
Alagaan mo yan, ha? Ikaw din, Yesha. Tinan mo, oh.
Ako, pag yan, nakita ko kung saan-saan yan, itatapon ko din.
Nakalabas na nga yung dila.
Wala akong pakialam kung gaano mga kamahal yan.
Pakita mo nga yung aso mo, Yesha.
Ano?
Akin na yung sapatos mo, Mawil.
Nakalabas na yung dila, ah. <laughs> Oh, uwi na kami. Okay. <laughs>
Dito, dito, dito.
Oo na. Wow, ice cream. Ay, lalagay ko na dyan yung barya ko. May barya ako dito. May barya ako dito eh. Ilagay ko na dyan sa ako na. Yung barya ko. Yesha.
Hala.
Hindi pa, diretso pa.
Pa. Dami ano, gilid.